Broom Broom Broom, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, let's go!
Dito na tayo sa McDo mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa uh, natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, pasok na tayo para bili ng pagkain. Oh, dito na tayo mga kabrum, bili na tayo ng pagkain para ibigay doon. Ah,
Ah, ito na mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain doon sa McDo. Ibigay na natin to mga kabrum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, ibigay na natin to. Let's go! Let's go mga kabrum, ibigay na natin to pagkain doon sa natutulog sa kalsada. Let's go mga kabrum, let's go! Nakatulong na naman tayo ngayon mga kabrum ngayong gabi. Kahit kunti nakatulong tayo. Kabigay na naman tayo ng pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, ibigay na natin to. Let's go!
Ah, nandun siya mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Nandun siya natutulog mga kabrum. Lapitan natin mga kabrum para ibigay ito. Let's go mga kabrum. Nandun siya natutulog mga kabrum. Ito siya mga kabrum. Let's go mga kabrum, nakatulong na naman tayo ngayong gabi at nakabigay na ng pagkain. Let's go. Salamat sa inyong panonood mga kabrum. Let's go.